O F W, isusugal mo ba ang pera mo sa business? Natakot ako nang makita ko ang message sa akin na ganito. Nalugi daw ang negosyo na ipinabukas ni O F W sa misis niya. And ngayon, nagtatanong siya kung dapat ba niyang isugal ang savings niya para buksan uli ang business na iyon at siya na daw ang magmamanage. Totally agree naman ako sa kanya na kung may savings man siya at uuwi siya para siya na lang ang mag-manage ng business na yon, that will really work. Ang medyo hindi lang magandang nabasa ko ay ang word na sugal. Ito kasi ang natutunan ko sa mga mentors ko at sa aking sariling experience. You know, words are powerful. We have to be very careful about the words that we choose. Kahit na sa Bible, you will read about words being like swords na kaya nilang mag-heal or mag-kill. Sa totoo lang, walang nananalo sa sugal. Manalo ka man minsan, at the end, talo ka pa din at ubos lahat. Tama ba? Know that iba ang business. Sa business, pwede tayong mag-umpisa sa research with strategy that's based on what we learned from our research. Tapos, kahit na magkamali tayo, these are just small mistakes. And what we can do is to learn and be better next time. Pwede tayong magtanong sa mentors at pwede tayong mag-improve step by step. So, business is not sugal. Huwag nating sasabihin na isusugal natin yung pera natin sa business, okay? That's how you can be business-minded, Pinoy.